Ayan, isang mapagpalang hapon ng linggo. Tayo ngayon ay magpapakita ng pag-harvest ng ating ano, pipino. So ito yung ating uh, uh, taniman dito. So nagpapalaki lang tayo para makaharvest. So ngayon, bago tayo mag-umpisa ng pagkuha ng harvest ng ating pipino, so may sinasabi ang Biblia tungkol sa parable of seeds. So yung talinghaga ng mga maghahasik na ikinuwento ng Panginoon nung siya lumabas sa bahay at nangaral, no. So sinasabi doon, merong mga binhi na nahulog sa tabi ng daan, dumating ang ibon at tinuka ito. Ito yung salita ng Diyos na nakarinig ang salita ang isang tao at pumasok sa kanyang tenga, narinig niya at kinuha agad ito ni Satanas. Hindi namalagi sa kanya yung salita ng Diyos. At yung pangalawa, isang binhi na, na nagkaroon ng uh, nahulog sa maraming bato o sa batuhan at ito'y sumibol at ito'y namatay nung dumating ang init. Ito, ito'y isang paliwanag doon is nakuha niya yung salita ng Diyos, na-enjoy niya ng panandalian, sumibol, ngunit nung dumating ang problema, ay nalaglag siya. Na nagkaroon siya ng uh, pagsubok sa pagdating sa problema at doon ay namatay ang kanyang pananampalataya. Yun po ang ibig sabihin nun. At yung isa na nahulog sa dawagan, sumibol siya, na-enjoy niya yung salita ng Diyos, at the same time kasama niya sumibol yung mapanirang damo, yung si Satanas, at hindi rin siya nagpatuloy ng laki, hindi siya namunga. Yun po yun. Ito po yung mga iba't ibang klase ng uh, mga isang Kristiyano na nakarinig ng salita ng Diyos na nag-struggle pagdating sa kanilang pananampalataya. Pero ang higit na mahalaga ay yung binhi na nahulog sa mabuting bunga, mabuting lupa. At itong nahulog sa mabuting lupa ay nagkaroon po siya ng magandang pagsibol, malago ang dahon, at the same time ay namunga siya ng marami, ng sagana, sabi ng Biblia. Yan po ay matatagpuan natin sa aklat ng Mateo chapter thirteen. At doon po makikita nyo verse three hanggang in the following verse, makikita nyo po yung salita ng Diyos na yan natin binanggit na po. This, um, this time, tayo ay nagtanim. Hindi po na tayo ng kape. Nagtanim tayo ng pipino at naitanim natin sa mabuting lupa, yung matabang lupa, at ito ay namunga ng sagana. Tara, samahan niyo ako mag-harvest. Yan, di ba? Kapag nagtanim ka na maganda yung lupa, mamumunga yan ng sagana. Ayan, oh, may maliit pang bunga. Ayan, oh. Malalaki. Ayan. Kaya lapit po kayo. Ayan. Marami pa mga kasunod niya mga kasaka. So, yun. Yun yung ano. So, sa ang Biblia ay nagtuturo din kung paano dapat magtanim ang isang magsasaka. Sabi nga doon, maghahasik. So, para kayo makapagpabunga ng sagana, magtanim ka sa mabuting lupa. And in spiritual aspect, kailangan nating magtanim sa ating puso ng mabubuting salita para ito'y mamunga naman ng sagana. Sa salita ng Diyos po yun matatagpuan, no? Para tayo mamunga ng sagana, dapat we are always immersed sa salita ng Diyos.
Ito pa mga kasako. So, ito yung mga susunod nating harvest. Ayan. Dami yan. May maliliit, may malalaki. Ayun o. Ayan po. Tsaka yun. Ayan. Tapos yan. Yan po. So, ayun. Hanggang dito na lang yung ating video mga kasaka. I hope na naging uh, maganda yung ating usapan ngayon, update ng ating salita o ng ating pag-update sa ating video. So, my name is Joel Albert Bueno, ang inyong kasaka at kasakasama tungo sa maunlad na agrikultura. Keep safe. God bless po mga kasaka.